Go.
Mapagpalang araw, mga kakwiki. Ito nga pala si Zoe. Siya yung kasama natin dati sa Subic, papunta kala Brother Roy. Ito yung pinartner namin kay Tatangka. So hopefully, sana mag-take na to kasi part 2 na to. Bali yung una, nag-split heat. So yun, di namin na nasaktuhan. Tapos yung pangalawa, na-stress siya. Then ito na yung pangatlo. So sana mag-take na nga and pang 54, 40, sorry, 45 days niya na. So yun, medyo may sinyalis na kasi lumabas na yung boobs niya, medyo naging pointy, na, lumaki na. And ayun nga, may signs na. Pero syempre, hindi pa rin natin to sure kasi pwedeng false pregnancy. So, dasal-dasal pa rin. Ngayon, ang ginagawa ko ngayon, eh, Spanish bath lang muna. So, sa mga nagtatanong po, pagka po buntis po yung ano nyo, yung inyong female na bully, dapat wag muna paliguan. So, kung ano, punas-punas lang po muna para po hindi sila ma-stress. Ayan. And syempre, nilalagay namin sila sa kulungan na maliit para hindi sila masyadong malikot. Kasi pag sa malaking kulungan, syempre tatalon-talon yan, so baka malaglag. Sayang naman po yung effort. So yun, so eto, chinichill ko lang muna siya, punas-punas lang, and yun. Uy, wag mo na. <laughs> So yun, and sana pagka nagkaroon din po kayong positive na female or nagpa-stud din po kayo, punas-punasan nyo lang po muna. Huwag nyo po silang paliliguan, ba't baka ma-stress eh. Sayang naman po. Ayun lang po. Maraming salamat po. Doon lang.